Nakaharap niyo na po ba siya?
Wala pa ho.
Yung totally face-to-face, hindi po. Nagkikita lang po kami, mga seldom lang po yung distance sa court po.
At a distance.
Unang-unang beses niyo siyang nakita, anong naramdaman ninyo?
Nung una ko siyang nakita, para bang nanliit talaga ako na hindi ko maintindihan ang pakiramdam ko, para akong magalit, na para akong naawa. Naawa ako sa aking mga anak kasi nakikita ko siya naka-fit na jeans, tsaka naka-tuck in na knitted na black, tapos parang off-shoulder, tapos naka sunglasses. Sabi ko, ang ganda-ganda naman niya. Para akong na-insecure sa aking mga anak. Tapos sabi ko, kawawa naman yung mga anak ko. Kinakain na ng uod, tapos siya, ang sexy-sexy, ang ganda-ganda. Parang yun ang pumasok sa isip ko, Miss Tony.
Yes. Bakit ka nandito at yung anak ko nandoon?
Yun po.
Before pa man na nalaman na siya ang gumawa, nag-request talaga ako sa police, ma'am eh. Sabi ko, sir, pwede na pagbigyan niyo ako ba pag nakita ko yung kriminal na gumawa sa akin, anak, kahit na kunting sandali lang. Gusto ko talaga dudurugin eh. Pero nung time na yun, nang nagkita kami, galit na galit sana ako, pero ang nasa isip ko, no, kapag ginawa ko to, hindi matatahimik yung aking mga anak. Kahit gaano pa man kasakit, kahit ano kabigat, kahit anong galit na meron po sa akin, kahit nandun na po sa kabilang buhay, ang nais ko pa rin ang kaligayahan na eh. Dahil pag gumanti ako, alam ko hindi po sila matatahimik eh. Kaya, naniniwala naman po tayo na may Diyos eh.
Every day, nakikita ko siya ho, every morning, andun sa harap ng altar po ng mga bata.
May altar po kasi doon, Mang Tony.
Opo.
So yun na po ginagawa ko every time na makakaramdam po ako ng parang susuko na kasi parang na-prostrate na po kami sa usad po ng kaso. Napaisip na lang ako na ako na lang kayang gagawa. So, yes po, nagpipray lang po ako na huwag po ako magkasala, huwag po ako maging kriminal.
May ganun, may maiisip mo yun.
Yun na lang po ang alas ko eh, yun lang po ang paraan para makita pa kami muli. Naniniwala po ako na balang araw, magkikita pa kami muli ng aking mga anak. At yun na lang po ang pinangungutan ko eh.
Mag-aapat na taon na, hindi niyo pa nakakaharap si Janice at yung gumawa nito sa anak ninyo. Ano ang gusto niyong sabihin sa kanya?
Janice, kung hindi ka sana nagpadala sa dikta ng demonyo, sana masaya tayong lahat ngayon. Sana kasama pa rin namin yung mga anak, makikita pa rin namin na umaakyat sa stage, nakasuot ng toga. Pati ikaw na rin sana, mabigyan pa rin ng bagong buhay.